Hi guys, magandang hapon po sa inyo. Ngayon, nakita nyo naman po ako dito sa inyong harapan. Siyempre, automatic yan. Ah, kung hindi good news, bad news, yun lang naman. Pero ito ay good news, siyempre. Sa isang pamilya na mabibigyan na naman po natin ng cash, galing po ito sa sponsors po natin from U S. Yan, abangan nyo kung sino yung nag-sponsor at abangan nyo po kung sino yung mabibigyan natin na pamilya. At bibigyan ko kayo ng idea. Yun ay gagamitin na naman po nila para po sa kanilang bahay, o, di ba? Napakalaking tulong po nito. Ah, kagabi or nakaraang gabi, ah, pinasa po na sa akin ni ma'am through GCash yung kanyang pera na ipapaabot natin sa ating ano, ah, bibigyan ngayon. So, yun, ah, talagang hindi na mapipigilan yung ano, pangarap nila na halos matutupad na. Ah, hindi man ngayon pero malapit na talaga dahil malapit na po nila ito ang malipatan. So yan guys, abangan nyo, pupunta tayo doon sa kanila ngayon. Yan guys, nandito na tayo sa kanila at bungad pa lang naman, nakikita nyo na kung sino siguro ito uh, na pamilya. Ito po yung kanilang bahay ngayon. At soon, makikita nyo yung kanilang ano, lilipatan. So ito po yung bibigyan natin ngayon ng sponsors. At hindi naman na ano sa kanila dahil chinat ko na sila kanina para pagpunta natin dito, syempre, uh, alam natin na nandito sila para at least malaman din nila kung ano yung sadya natin. Tara. Hi Sheila! Good afternoon. Tatay, nandito ka pala. Wala kang lakad.
Ganda na ganda mo pa.
Ha? Alis ka na?
Wala sana.
Ay, alis. Alis na pala sana si tatay. Buti naabutan natin. Maglalaot na sana siya.
Sir, sir, nakaready na yung ano niya, pangtalak.
Ah, ito ba?
Ah, yun yung dala.
Ito pala yung ginagamit ni tatay oh, sa ano?
Pansi.
Tansi. Ah, yan oh.
Ay, hanap buhay ko.
Yan, ito po yung ano, yan oh. Oh, yan yung hanap buhay ni tatay. Dito na tayo sa kanilang bahay. Grabe, ang laki na ulit ng pagbabago. At nakikita po ninyo, meron po tayong yero dito, tatay. Oh. Kailan tatay ito dineliver?
Ah, di nung Webes, sir.
Ah, nung Huwebes pa. Pero kahapon lang nila ulit na i-continue. Kasi nasabi ko po sa mga nakaraang video natin na tuwing linggo lang po siya gumagawa, ano tatay. Okay. At yun guys, uh, masasabi ko na naman ulit sa inyo ha, kasi maraming nagtatanong, hindi ko po alam kung napapanood nila yung video namin.
<laughs> Una pala.
Ito guys, nakakala nyo pinatong lang, interlock po ito, interlock, may bakal ito.
Internet. Hmm.
Yan, oh, nakikita nyo po may bakal ito papunta yan. Hindi lang talaga siya halata gawa, siyempre nagawa na kasi siya. Hindi lang ito siya yung basta pinatong na hollow blocks kasi ayaw kung kumpara sa atin, di ba tatay, hindi naman talaga yun po pwede.
Dalawa yung poste.
Pero ito, siyempre iba pa rin yung may poste, pero iba pa kasi ito guys, ito yung parang way nila para mas makalis ng konti yung interlock. Pero ito guys, may bakal siya. Ganito rin yung bahay namin dyan po sa tinutuluyan namin ngayon.
Okay.
Para malinaw po sa mga viewers natin kasi lagi nilang tinatanong sa akin, uh, lagi ko rin yung sinasabi, pero siyempre ngayon makikita nyo na ulit.
Wow, ang pamahiin nila guys, oh. Laging may pera dito sa harap. Baka kunin to ng bata. Ayan.
Sobrang bigat.
Oh, yan guys. At meron din akong ano, yun sa comment section. Ah, yung bega na sinasabi po ninyo, yan po siya. Ayan. Oh, yan. Turo mo nga tatay. Yan po.
Ito, ito, ito ba?
Yan, yan. Paikot po yan.
Biga po yan. Biga po rin niya yung ano nasa plywood.
Yan. Nandito sa pinakataas. Ano tatay?
Oh.
Tapos pasok tayo dito. Ito yung sinasabi kong ah, pinagbago.
Mm.
Pasok kayo dito. Yan.
Kasi tagulan, di natulog kahapon.
Yan. Kahit tag-ulan na ngayon, kahit papano, hindi na siya mababasa. Pero, yun nga, yung nakikita nyo pong awang dyan sa taas, lalagyan po yan ng wall flashing para hindi siya tutulo.
World class yun.
Pero yon, ah, ginagawa mo na yung bega niya sa taas.
Tatlong pieces yun.
Ay, yung ano niya, meron bang bega niya?
Matigas na yun, sir.
Ay, meron na po.
Oh, mga masik.
Okay.
Biga na.
Yan. Ah, so yan guys, nakikita po ninyo, oh. Ha, kalahati na yung nagagawa. Grabe, malapit na talaga.
Matubig na sana kahapon yan.
Okay na sana tatay kahapon, kaso umulan.
Eh, oo, sana eh, tagulan eh, ulan talaga. Hindi makayahan kasi kuryente yung ginagamit.
Eh, syempre yung kailangan ng kuryente, ah, maano naman po sila pag gagamit sila ng kuryente na nababasa, di ba?
Oo.
Hindi pwede. So, tatay, dito tayo. Yan guys, ah, syempre tatay, ah, nandito na naman ako. Siguro nagsasawa na kayo sa mukha ko, ano?
Ay, hindi na.
<laughs> Nanay, nagsasawa ka na siguro?
Welcome lagi, sir.
Ikaw, Sheila? Hindi po. Ah, okay. Ma- maganda naman kapag hindi. Pero ako, kahit magsawa kayo sa akin, paulit-ulit akong pupunta dito basta meron tayong ano, importanteng bagay na ipapaabot lalo. Yan, kasi ah, good news na naman ito sa inyo. Yan.
Maraming salamat, sir.
Napakalaking good news ulit dahil hindi na mapipigilan yung ano, ng pagtatapos ng inyong bahay.
Blessing, blessing na.
Although hindi man siya mapuli finish, hindi pa siya mapalitadahan, pero importante sarili at may masisilungan kapag katag-ulan. Yan ang pinaka-importante at hindi po siya tutulo. So ito guys, at halos araw-araw na dito umuulan pero may time pa rin na mainit kaya halos talagang ano na to, inaapura na nila. Pero ang maganda dyan ay nandyan na yung mga materyales.
Opo, sir.
Ano tatay?
Opo, sir.
Ito ang good news. Ah, meron na naman sa inyo nag-sponsor ng ano, galing sa U S naman.
Hmm.
Okay?
Maraming salamat.
Yan. Okay. Nakakatuwa dahil grabe, naging part na sila sa ano, sa buong team natin, naging part na sila lalong-lalo na sa ano inyong bahay. Grabe, napakalaking tulong po ito para sa kanila. Kung nandyan man yung materyales dahil ah, nabili na nila, walang problema. Yung may bibigay natin ngayon, pwede sa kung saan nila magagamit. Pwedeng sa labor, ganon. At saka pandagdag pa nila sa mga Ah, yan,
Pagdagdag na lang po sa baul po.
Ayun oh, yung sa C R nila.
pwede sa bowl, pwede sa, yan, sa kusina nila.
Uh, meron po nagpaabot sa kanila ng worth three thousand pesos uh, para po dito sa pandagdag nila sa pampagawa nila ng bahay. Galing po ito ng U S at uh, ito po ay galing kay Ma'am Lee. Yun po yung palayaw na binigay niya sa akin at uh, hindi po niya ano yung totoong pangalan po niya as a privacy, syempre hindi na natin mababanggit, sabi po niya. So yan, uh, sobrang nakakatuwa at meron na naman si tatay maaabot sa atin. Uh, tatanungin kita mismo tatay, saan mo ito ngayon magagamit yung three thousand pesos? Yan, three thousand.
Pagdagdag po, ma'am. Ah, ma'am.
Oo, babae.
Babae. Ay, Ma'am Lee, pagdagdag po namin sa bowl.
Ah, okay.
Ah, ito po yung bowl na ano, ito po yung
Ayan po.
Ayan, yun para sa C R nila.
C R.
pag-iipunan na namin.
Okay, sa septic tank. Ano? So, yan tatay.
Ah,
Hindi ka na mamroblema kung sakaling bowl yung bibilin mo.
opo.
Napakagandang bowl na yan. At syempre, may kunting ano pa yan, mga hollow block siguro, may halo o, o, o kung ano man yung uh, pwedeng paggamitan.
Opo, sir.
Ano? Kasi basta yan is uh, eh, gamitin mo sa tama at gamitin mo sa dito sa inyong bahay.
Opo, sir. Ah, tama yun, Ma'am Lee. Opo.
Okay? Atay, ano masasabi mo kay Ma'am Lee?
Ma'am Lee, ah, kayo na naman po ang bago na naman na sponsor sa amin na tum- tumu- tumulong po sa amin ngayon. At saka sa dami-dami po na tumulong sa amin, sila Ante, sila Iguruta, si Mami.
Ayan, Igorota. Marami kasi sila guys, hindi na namin ano. Pero yon, uh, kung gusto nyong mapanood, nandun lahat sa mga video natin kung sino-sino yung mga nag-sponsor ng tatay.
Hmm. Kaya, kaya dapat po, Ma'am Lee, na malilipat kami dito sa one week.
Okay.
Oh, sa linggo.
Ah, one week, sabihin na natin ano.
Uh, sa linggo.
Okay. Ah, sa linggo.
Sunday.
Oh, tignan natin, basta i-update ko kayo guys kung ah, nakalipat din sila dito at papasyalan naman natin sila.
Dapat sa ay, sir.
Yan naman si nanay. Ano kaya masasabi ni nanay? Ah, marami na sila nanay na nagpaabot sa inyo ng ano at nagamit nyo naman sa lahat ng mga materyales, di ba? Lahat ng naibigay namin sa inyo. Walang, wala talagang nasayang guys. Kaya siguro natutuwa si nanay ngayon. Ano kayang reaction ni nanay na yung sabi nga ni tatay, yung pang bowl ninyo ay malilibre na, o, di ba?
Hmm.
Napaka, napakalaking tulong.
Pagdagdag namin, Ma'am Lee.
Oh, yan.
Uh,
Yan, ano masabi
Ma'am
mag-iipon na lang.
niyo?
Le, maraming maraming salamat po sa binigay nyo na naman po yan.
<laughs>
Malaking tulong na po yan sa amin sa para sa pangdagdag po ng C R po namin.
Pagdagdag namin sa share namin.
Sa, yung asawa ko po, pag-iipunan niya na naman po kung ano yung kulang para makalipat na po kami, di, makalipit, makalipat na po kami dito sa bahay naming bago.
Makalipat. Oo.
Oh.
Kahit mabubungan na lang po, pwede na po kaming lilipat.
Saka may bawal po, pwede na po yung lilipatan.
Ah, okay nanay.
Maraming maraming salamat po. Sana po ingat po lagi kayo dyan.
Ingat po lagi, Ma'am Lee.
Mahal na mahal ko po kayong lahat.
Um,
Si Sheila kasi guys ay, uh, yun nga kapag uh, nagluluto siya doon sa kanila ay nauulanan siya. Pero ngayon siguro, pag matapos na to, hindi ka na maulanan. Ano kaya masasabi mo sa sponsors mo?
mm.
Maraming maraming salamat po sa bigay niyo.
Mm.
Mag-iingat po.
Grabe guys. Sobrang, sobrang ano ni Sheila. Napaka, ano niya, emotional niya kasi kung makikita ko nandito kayo, ramdam nyo talaga yung, yung saya, tuwa, kaya siya napapaluha ng ganito. Grabe, imagine nyo po na ibang tao, uh, dahil sa ibang tao, halos matutupad na yung pangarap nila, uh, na masisilungan nila.
Oo.
Hayaan mo na yun kasi malapit na kayong uh, makalipat.
Mm.
Hindi ka naman tutuluan doon sa inyong bahay.
Nagluluto siya.
Pero syempre, ang uh, lagi kong sinasabi sa inyo, kahit sino dito sa atin, dapat huwag tayo magbago, okay? Kung ano yung dati, kung paano tayo nakilala, dapat ganun pa rin tayo. Kagaya nanay, ano nanay? Ganun din kay tatay. At saka guys, lagi ko yung uh, mini-meeting sa kanila na uh, ganun, kung ano man tayo dapat na nakilala nila, ganun pa rin tayo. Walang pagbabago. Umangat man tayo or bumaba, ganun pa rin. Kasi kung uh, minahal tayo na ganun na, ganun na tayo, minahal tayo ng mga viewers natin, mas mamahalin pa tayo ng lalo kapag uh, totoo tayo sa ating sarili. Ma'am Lee uh, ng U S, sobrang nagpapasalamat po ako ng sobra-sobra po sa inyo. Uh, isang pamilya na naman po yung nabigyan nyo po ng ano, pag-asa para mag-continue pa at lalong uh, tumuloy sa kanilang pangarap. Lalong-lalo na si Sheila May, kasi si Sheila May gusto ko sa kanya talaga makatapos siya. So yan guys, hanggang dito na lang po yung video namin at i-update ko po kayo kung ano po yung susunod na pagbabago dito sa kanilang bahay. Kasi sabi ni tatay, almost uh, halos one week na lang siguro pwede na nila itong lipatan. At ako, ako siguro yung pinakaunang ano, bisita nila na pupunta dito. Mag-house tour kami kahit na ganito siya. Madali lang naman siya i-house tour, oh, diba? Pero at least makikita natin kung ano yung pagbabago. So yan guys, uh, nagpapasalamat po ako ng sobra-sobra sa mga likers, subscribers, followers, sharers namin. Although may mga bashers na ganito, ganyan. Meron pa nga po nagsabi sa amin ng ma maliit yung papremyo namin, ganon. Pero kung makikita nyo lang po kung paano po kami uh, ano ngayon, uh, kung paano po namin iniraraos yung pang-araw-araw namin para po sa vlog namin, para may baon yung mga bata. Grabe. Sobrang napakahirap, pero kinakaya ko pa rin guys. Ayaw kong panghinaan dahil kapag mahina ang kanilang leader, mahina din sila. So nandito ako, uh, kakayanin ko pa rin yan para sa mga bata. Okay? So hanggang dito na lang po yung video namin. Mag-ingat po kayo dyan. At mahal na mahal po namin kayo, lahat ng mga sponsors namin. Yan sila auntie, ganon, tsaka marami pa po. So hanggang dito na lang.
Bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye, Ma'am Lee.